Hi guys! Ayan, tingnan nyo. Ito si Pure Seduction Classic natin. Punong-puno as in, kahit balik-balik rin nyo pa siya, wala kang makikitang air sa ilalim. While itong the, the usual, ganito yung itsura ng ano, ng bottle ni V S. As you can see guys, pansin nyo naman, di ba, na may air sa taas. Tapos pag binaligtad mo siya, like what I did, ayan, tingnan nyo, may air talaga siya sa ilalim. Just the usual, ganyan talaga. Pero minsan, depende kasi sa conveyor yan. So, halimbawa, malay mo kumakain pala yung ano, yung nagko-conveyor. So, napasarap ng kain. Punong-puno yung Pure Seduction sa kanan. While sa kabila, sakto lang. Dahil may supervisor na nagbabantay. Charot. Ayan. So, ganun guys. So, huwag kayong magagalit sa akin or sa any sellers kung hindi pantay-pantay yung juice niya. Kasi ganun talaga siya guys. Okay? Labas na po kami dyan kasi hindi naman po kami nag-ooperate ng conveyor. Pero all I can assure you guys ay one hundred percent authentic at never nagamit ang items natin. Okay, SukiSquad, love, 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 love.